Ito po ay kalan, pero kung napapansin niyo po, ito po ay lupa. Ayan, lupa po siya. Binutas-butasan po na lupa para po maging isang kalan. Diba, ang ganda?
Rice met lang.
Ito po ang buhay sa probinsya. Simple lang. Payak. Yan, pagkain po, masustansya. Ayan po ulit yung ating kalan. Naa-amaze talaga ako kung paano nila ito ginawa. So, first time ko po kasi na makakita ng ganitong kalan. Yan, lupa po talaga siya na binutasan. Yan po.
Daga daytoy inya? Daga.
Nga nakudkudan.
Nabutan na lang.
Anya?
Time to eat! Ayan, diba? Simple lang. Meron po tayong pinikpikan. Pagkatapos kumain, back to work na po ulit. Ayan. May aso po tayo. Ang cute, cute, cute niya. Yan po, bagong gawang kanal po siya. Yan po ang buhay probinsya.